Yun guys, testing ulit kay 502H sa ano, karaoke. Dito siya nakakabit. Yun oh. Condition pa yung speaker niya. Condition pa ang speaker niya. Pero yung ito ang wala na. Speaker na lang. Yun oh, nagamit ulit. Ang ganda pala ang tunog. Kung nasaan sa loob. Marumi. Sis, sobrang dumi. Subwoofer. 100. Wala, nakalimutan ko yung watts niya. Nakalimutan ko yung wattage. Mid-range. Dalawang tweeter. Hindi ko lang alam, baka props lang yan. Baka ito lang, saka yan, saka ito. Lagutob. Konti lang yung volume niyan. Ito yung nakadrive. Yan. Yung blower. Nakadepende sa lakas. Kumakanta din yung blower. <laughs> Pagpalo ng bass. Be, i-loud ko. Bulhot. Bawasan ko. Iba talaga epic pag ano, hindi naka-loud. Lakas pala ng blower nito. Oo. Lakas. Oo. Ito yatang, hindi, pinaan ko. Nakadepende nga sa ano niya. Oh. Hindi siya mawawala. Pero lalakas siya pag magbubulyum.
Yun. Na. Lumalakas yung ano niya. Hindi depende ang lakas pag naka-volume. Ngayon ko lang ito napansin. Doble naman ang ano ko, blower. Ayan, may hangin sa loob. Ito yung ano niya. Yung equalizer. Iba ang tunog. Bukang-buka pag ano. Yan, pag naka-equalizer. Filter siya. Ito yung luma ko cellphone. Yan guys, Happy New Year! Happy New Year! Gamit na yung ano natin. Isang speaker lang kinabit ko. Yan o. Yan yung ano niya. Ang bigat ng tunog. Lalo na pag loud natin, loudness. Oo, ang ganda. Ang ganda kasi ng ano niya. Kalahati lang yung tweeter. Kalahati yung mid-range. Kalahati yung bass. Yan ang setup niya pag ano, pag naka-loud, loudness. Ano. Pag i-off natin yung loudness, baba, taasan natin yung ano, bass. Yun na. Ba't ganyan yung may ngaw? Ngaw? Ano yun? Ngaw? Kondisyon na kondisyon. Meron siyang kakaiba na tunog. Kumbate. <laughs> Hey. Galing, cellphone lang yung kailangan.
Cellphone lang ang kailangan, guys. Yan, walang loudness. Lakasan ko. Parang sisirain. Parang sisirain. Lakas pala yung ampli na yan. Parang sisirain. Kahit mahina nga lang ang volume. May kakaiba siya na tunog. Parang ano, baka sa ampli. May kakaiba na tunog. Ala, ano kaya yun? Saan kaya galing yun? Baka sa ano? Kakaiba naman tong tunog na to. Ba't kaya ganun? <laughs> Kagawa yan, yung blower niya, ang ingay, oh.
Baka sa blower to. May ipik. Guys, isa lang yung linya. Naka R. Kaya naka full R yung ano niya, yung balance. Subok din ng ating, ito yung pininturahan ko guys. Yung takip. Nagnyunyulok. <laughs> Yun yung Bluetooth niya sa loob guys. Oh. Yun oh. Ang cute ng supply. Dalawang shout out kay Sir Basic Bob. May-ari nito na pinagbilhan ko. Nagamit na yung aluminum and transformer. Pero may kakaiba na tunog. Iwan, bakit ganon? Ah, ba't nakukuha siya? Ba't may puti ito guys? Okay guys, hanggang dito na lang guys ang pasilip padinig ng speaker ng karaoke kinabit sa ampli. Yun. Yun, pasensya na sa background ni Rickman. Magulo pa rin ang kwarto. Hindi ko pa nagamit yung ano, yun, at saka yun, at saka yun nandun. Dahil hindi ko natapos yung ano, speaker na i-restore. Wala siyang partner. Yan, anuhan ko pa yan, yung dalawa na yan. Balak ko yan pag i-parallel ko sa kabilang linya. Subukan ko nga ba yan. Yan guys. Meron na tayong pang L. Uy. May uros man. Noise. Na may uros. Baliktad. May uros. May kuwan. Madinig man yung ano. Eh, sa Bluetooth. Hinaan yung kuwan.
Kulang sa signal. Yan, yung dalawang maliit. Yung dalawang maliit. May kakaiba na tunog talaga. Stereo. Stereo ba? May kakaiba talaga siya tunog. Yan guys, nakaparallel. Nakaparallel. Ito na yung ano, pinaka ano niya. Isang channel. Maliit lang naman to mga speaker na to. Yan, naka 12 o'clock. Tapos yung bass niya naka ano, mid nakakalahati, mid kalahati, tapos balance naka kalahati. Subukan natin i-loud. Parang sunugin yung maliit. Parang sunugin. Parang gigibain to guys. <laughs> Parang gibain. Ano lang naman kasi ito, nasa baka ang totoong wattage nito, 25 watts lang to. Dapat talaga bala sa kanya mga di 15 o kaya 18. Yan. Halimaw pala yan. 5028. Saan kaya yun? Ba't ganun yung Baka sa cellphone ko. Sa Bluetooth yata. Nandyan pa rin yung tunog. Hindi kaya sa Bluetooth may ano. Nandyan pa rin, ha. Kakaiba na tunog na gagaling sa amplifier. O, subukan ko kaya yung isa. Isang amplifier. Yan guys. Si ano naman, si Audio. DB Audio. Pero merong tunog pa rin na ano. Sa ano yata, sa Bluetooth. Para siyang ano may FM. Ito naman, kakaiba naman. Tunog naman yan. Pero masubukan to pag ibang ano. Pag iba ang i-drive. Hindi siya sa Bluetooth. May nakukuha siya na ano, noise. Noise ng ano, ng Bluetooth. Yung power supply siguro. Yung ano ng blower ba kaya? Pero pag malakas na, hindi na yan marinig. Yan ba? Ito naman yung player. Lalagyan natin ng naka-on pa rin. Iba ang tunog niya pag ano, pag walang equalizer. Parang cassette, no? Yan ang pagpahinaan ko. Yan, pakinggan nyo. Yan ang kaibahan niya sa ano ng Bluetooth. Yan, parang may naririnig kayo na sa supply siguro. Sa supply. Yan o. Naka-stop na yung music pero parang may FM siya. Yan yung ano niya. Effect nung blower, Bluetooth.
Siguro kung iba ang player, kaya ipadaan sa line auxiliary na yung kabila. Yun o. Medyo di ko gusto yung ugong na yun. Patayin kong volume. Sa ano nga, yung blower. Nasasagap yung blower. Yun. Kagwang kang ano ka. No. Kulang baka sa may epekto na ano. Ayun, pag nakaano nga, auxiliary. Auxiliary FM. Tapos pag yan, nakataas. Ano yan? DVD CD. Pag nakababa, yan na yung ano, MP3, FM, at saka ano. Ah, para siyang may FM. Saan kaya ang ano niyan? Kasi MP3, nandyan ang auxiliary, nandyan nakakabit ang FM. Ito.
Feels good talaga.
Yun, narinig na ano ko na. Nalaman ko na. Ano kaya para mawala yon?
Pritong ulam na masebo, plato at kaldero.
Yun oh. Ito ang problema niya.
Galing ang sebo at bacteria.
<laughs> Kagwang. Nakaano nga. Kasi na-mix. Ang isang linya nito nakaano. Ibig sabihin, kahit naka-Bluetooth siya, nandyan pa rin yung FM. Yan ang ano niya. Maganda, matanggal itong FM na to. Para siyang may bubuyog. You know? You know? Kagwang. You know? Nandiyan nakakat. Yan o. Nandi, di nawala yung ano niya. Noise kung tawagin. Kagwang na. Kung nadidetect pa rin niya yung ano ng FM.
Sa, you know, nandyan pa rin yung system niya. Ang bilis dumumi ah. Kagwang. Ang lakas pala yung kanina. Yan oh. Ganun talaga yung tunog niya. At least mayroon. Hanggang dito na lang guys. Pagana ni ano 502H at saka ni DB Audio na mayroong nakakabit na may sinyal ang tunog pareho. Sana yun sa system niya. Yung system niya na ano. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.